Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang susukli at gagabay sa inyong kabutihan. At sa mga baguhan po na lamang, ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo mga nalalaman ko po spiritual, physical man na karamdaman at mga orasyon, panggamot. Dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag pagyabang, palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon po ay orasyon kontra lason po. Bago ko po kayo umalis ng bahay ay magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati, at usalin po yung orasyon ng tatlong beses at ihip po sa dibdib ng tatlong beses at isunod po yung susi isang beses lang po. Narito po ang orasyon na kontra lason. Ito ay po yung mabuhay na salita. Narito po, usalin ko muna. Lilitum, igum, aleluya. Lilitum, igum, aleluya. Lilitum, igum, aleluya. At sunod, ihip po sa dibdib pa-cross.
At isunod po ang susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Sa pangalan ni Jesucristo Nazaret. Ito yung isang beses lang po usalin yung susi. Sa mga mahihilig po dyan sa mga handaan, sa mga birthday, inuman, sana po o sa mga sumasama sa mga iba't ibang mga okasyon na hindi nyo po kilala at nakikain po kayo, tinawag po kayo na hindi nyo po kilala, sana po ito ay kunin nyo na po itong orasyon na to, napakabisa po ito. Kahit may lason po, pag naiusal nyo po yung orasyon, ito ay mawawala po yung lason po. Ihi po nyo sa dibdib nyo po tatlong beses at ihi po nyo rin sa pagkain o inumin. Ito ay mawawala po yung kwan. At mabisa rin po ito sa mga yung mga dilata na halimbawa nakabili po kayo, hindi nyo alam na expire na po yung nabili nyo. Yung mga lumulubo-lubo na, at kahit hindi pa lumulubo, pwede rin po iusalin po ito. Usalin po nyo ng tatlong beses ang orasyon, tapos iipon nyo sa sardinas o mga dilata. At ito'y mawawala po ang lason po o yung expire. Halimbawa na expire na po, may lason na po yun. Katagalan. Yun po, magagamit po nyo po ito. Napakabisa po itong orasyon na to. Panggamit po sa mga lason. Yan po. Napakabisa po yung orasyon na to. Sana po pakaingatan po at sana po palagi yung pakatandaan na pag gumagamit po tayo ng ganitong usapin ng mga orasyon na buhay na buhay ay sana po ay focus po kayo sa sarili at tiwala sa sarili. Maganda po itong gamitin sa mga kahit sa biyahe o nasa sakyan kayo na may nag-abot sa inyo ng pagkain. Huwag niyo pong basta-basta usalin niyo po muna yung orasyon para sigurado po. At huwag niyo kalimutan pong ilagyan ng susi sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. Yan po. Sana po nagustuhan niyo po ang aking video. Huwag makalimot pong mag-like and share at pakipindot na rin po subscribe button at Diyos na po ang bahala sa inyong susukli sa inyo ng inyong mga ginawang kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po.